Mula sa mga puno hanggang sa hapagkainan. Today ay dadalhin ko kayo sa isa sa pinaka-espesyal na panahon dito sa Italy. Mula sa pag-harvest ng fresh olives hanggang sa pag-extract ng purong langis. Ngayon ay makikita natin kung paano nga ba ginagawa ang liquid gold mula sa mga olives.
So nandito po tayo sa isang frantoio or oil mill. Dito pinaprocess ang mga olives para gawing langis. So tara, pasok tayo para makita natin ang buong proseso.
After two days ng pag-harvest ay dinala na namin ang lahat ng mga olives dito sa oil mill. Dito ay tinitimbang muna nila kung ilang kilos ng olives ang aming ipapagiling. two hundred ninety kilos of fresh olives ang dala-dala namin ngayong araw. At maya-maya lang ay malalaman natin kung ilang litro ba ng olive oil ang mapipiga natin mula sa mga ito. After timbangin ay binubuhos ang lahat ng olives dito sa hopper or malaking imbudo. Meron itong blower sa ilalim kung saan hinihiwalay ang mga sanga at dahon mula sa mga olives. Mula sa hopper ay unti-unting pinapasa ang mga olives dito sa conveyor belt para sa pagpapatuloy ng cleaning process. Ito naman ang washer kung saan dalawang beses binabanlawan ang mga olives. Una ay dito sa conveyor na parang ilog ang daloy ng tubig. Huling banlaw dito naman sa mga sprinklers na parang shower. Sa ilalim nito napupunta yung mga dahon at maliliit na sanga. Mamaya ay papakita ko sa inyo kung saan dinadala ang mga dahon na yan at kung ano pang gamit para sa mga ito. After ng washing ay napupunta ang lahat ng mga olives dito sa isang malaking imbudo. Meron itong vacuum na humihigop sa mga olives paakyat para unti-unting i-transfer dito sa stone mill. Dito dinudurog ang mga olives para gawing paste. Dito sa oil mill ay nagpo-produce sila ng mechanically processed at cold-pressed olive oil. Ibig sabihin, walang halong kahit anong kemikal ang buong proseso. Ang cold press naman ay tumutukoy sa pag-extract ng olive oil na hindi ginagamitan ng kahit anong heat. Controlled ang temperature dito na hindi dapat tumaas sa twenty-seven degrees Celsius para ma-maintain ang natural flavor at nutrients ng olive oil. So dito ay nilapitan ko ang mga stone crushers para ma-visualize nyo kung gaano sila kalalaki. Tumagal ng approximately forty minutes ang pagdurog sa lahat ng mga olives na dinala namin. Next naman ay unti-unting tinatransfer ang olive paste dito sa malalaking fiber discs. Ito rin yung tinatawag na pressing mats. Pagpapatong-patungin ng mga fiber disc or pressing mats hanggang sa makabuo ng parang sandwich tower. Ngayon naman ay lilipat ang mga fiber disc na may lamang olive paste dito sa hydraulic press. Parte ito ng traditional method sa paggawa ng olive oil. Dito na unti-unting pinipiga ang olive paste gamit ang mataas na pressure na tinatawag na hydraulic force. Dito ay makikita natin ang magkaibang kulay na liquid. Yung mamula-mulang liquid ay tinatawag na vegetation water or olive water. At yung dilaw naman ay ang olive oil. Ang liquid na napipiga ay napupunta naman dito sa isang tank. Dito naman kinokolekta ang crude liquid. So kadalasan kasi ang lumalabas na liquid dito ay halo-halo pa kaya finifilter muna. Nandiyan ang oil, olive water at fine solids. Aside sa pagfi-filter ay lumulubog rin dito sa receiving tank ang natitirang solid residue. Dito ay merong vacuum na humihigop ng liquid paakyat dito sa isa pang settling tank. Pangalawang filtration process ang ginagawa dito. As you can see, meron at meron pa ring solids na nakukuha.
Higupin naman ang liquid papunta dito sa holding tank na nasa itaas. Dito nire-regulate ang flow ng liquid papunta sa decanter centrifuge. Dito sa centrifuge nagaganap ang final separation ng tubig at langis. High speed ang pag-ikot ng liquid sa loob nito. Sa ganitong paraan, umiibabaw ang langis at pumapailalim naman ang tubig. Dito sa itaas na tubo lumalabas ang pure and all-natural virgin olive oil. Hindi ko mai-claim na extra virgin ito dahil hindi naman namin pinapameasure ang acidity level ng olive oil na ito. Hindi naman siya ganun kahalaga para sa amin dahil ito ay for our own consumption only. So nakita na natin kung paano nga ba ginagawa ang cold-pressed olive oil. At ngayon ay aalamin naman natin kung ano bang ginagawa nila sa mga waste products dito sa oil mill. Simulan natin dito sa mga dahon at maliliit na sanga na sineseparate mula doon sa hopper. Hinihigop pala mga ito at binubuga dito sa isang area sa likod ng oil mill. Ginagawa nila itong compost or organic fertilizer para sa mga olive trees. Ginagamit rin ito bilang mulch para makatulong sa kalusugan ng lupa sa mga bukid. Dito naman sa malalaking tangke na pupunta ang vegetation water mula sa olive paste. Kinukuha daw ito ng mga manufacturers na gumagawa ng cosmetic products. Ito naman ang olive pomace. Ito ang solid residue na napipiga after ma-extract ang liquid mula sa olive paste. Ginigiling nila yan at dinadala dito sa parang bodega na nasa likod ng oil mill. Meron pang konting moisture na natitira dito at pwede pa yan pigain sa pangalawang pagkakataon. At ang ma-extract na langis mula dito ay tinatawag na olive oil pomace. Neutral na ang flavor nito na pwedeng gamitin sa pagluluto, gaya ng paggamit sa vegetable cooking oil. Ginagawa din nila itong briquette or bricks para gawing fire starters. Sa kabilang side ng oil mill ay meron pa silang modern machineries. Ginagamit rin ito sa pagpoproduce ng olive oil. Pero ino-operate lang nila ito kapag magpapagiling kayo ng minimum of two thousand kilos of fresh olives. Pero dahil sa two hundred ninety kilos lang ang dala namin, kaya yung traditional method ang ginamit namin. Mula sa two hundred ninety kilos of fresh olives ay nakapag-produce kami ng fifty-three liters of olive oil. So yun lamang for today. Salamat sa panonood. Until next vlog. Ciao!